Hi guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena T V Vlog. Andito naman po ako ngayon sa may Quintos, España po. Nasa Lukuyan po. Baha po dito sa may España po. Pero ito, ang daming motorcycle na stranded po. Kaya gawa po kasi, gawa po kasi baha po, ayaw talaga pong tumigil po sa pagbubuhos po ng ulan po. Ayaw tumigil ng pag napakalakas ng ulan po. Ito, shout out, shout out lang po, kaway-kaway po. Ito, inaambahan, naabot na rin po.
Yung motor.
Kaya, kaya kahit wala po kayong sugat po, wag mas maigi, wag na po kayo lulusob sa baha po.
Ala, wala.
Kaya lalo, lalo na yung mga nagbabike po,
Wala na, hanggang doon lang yan.
wag na wag na po kayo lulusob sa, sa baha po.
Kaya eh. Wala, hindi na kasunod.
Sige po.
Hindi kasi kanina magkakasabay tayo, kaya hindi na kanina.
Kaya, kaya pagka namatay po yung mga makina na sasakyan nyo po, mas maigi, wag na wag nyo na po i-restart po. Mas maigi, ipacheck nyo na lang po sa mekaniko na lang po yon. Pacheck nyo na lang po sa mekaniko po. Ito na, ano po ng... Ay, napakatindi ng baha po. Ito. Wala, kahit anong klaseng... Ito. Ang ano to. Bubuhos na naman po ito, po ulit itong baha po ito. Ito, itong mga ano, daming motorcycle, mga na-stranded po. Kaya shout out, shout out lang po. Excuse me po. Mas maigi, mas maigi ipa-check nyo na lang po sa mekaniko na lang po yon. Ipa-check nyo na lang po sa mekaniko na lang po yon. Wag na wag nyo po i-restart po.
Ito, ay, ito, tuloy pa rin ang pagbubuhos ng napakalakas ng ulan po. Tuloy pa rin po. Shout out, shout out lang po. Kaway-kaway po. <clears throat> Ito, may mga nagbabike. Yung mga nagbabike po, wag na wag na po kayo lulusob sa baha po. <clears throat> Ito. Bumuhos na naman po ulit ng ba ang ulan na naman po. <clears throat> Excuse me po. Ano, ayaw rin po may start po?
Hindi, hindi na rin ng ano.
<clears throat> No?
Hindi na rin lang, lusong ko na din. Para makaahon lang.
Pagka ano po, wag nyo pong i-restart po, mas maigi. Ipa-check nyo na lang po sa mekaniko na lang po.
Oo.
Kaya ano po, to, tuloy pa rin pagbubuhos po ng ulan po. Ayaw pa rin huminto po talaga. Continue pa rin talaga po pagbubuhos ng ulan po. Napaka... Kahit na itong sementado yan, kahit itaas pa yan, kahit ilang beses ililinis yan, wala, ganun pa rin. Baha pa rin po. Babahain pa rin po. Ito, mga bata, may nagsisim, may naglalaro na naman po sa, sa baha po. Ito, nire-restart pa rin. Nire-restart pa rin. Nire-restart pa rin. Kaya nakiusap na po sa inyo, mas ipa-check nyo na lang po sa mekaniko na lang po. Patingin nyo na lang po. Kaya wala pa rin po tigil po sa pagbubuhos ng ulan po.
Sa YouTube naman. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo kayo ng star po ah, lalo na po sa aking Facebook page. At huwag niyo rin po kalimutan, i-follow niyo na rin po yon ang aking Facebook page ko po. At huwag niyo rin pong kalimutan, please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Ito, mga sasakyan po, na stranded po. Eh, excuse me. Na-stranded, gawa po kasi. Napakatindi kasi ng baha po, gawa po nun. Ayaw talaga huminto ang ulan po. Ayaw huminto. Sige, ano na lang po at thank you for watching. God bless to all po.